Sa ating mga balitang pambansa po muna, may bagong babala ang China bago ang balikatan exercises ng ating pong mga tropa at ng tropa ng Amerika sa susunod na linggo. Ayon po sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, kung nasa tamang pag-iisip daw ang Pilipinas, ay maiintindihan daw nating magpapalubha lamang ng tensyon sa South China Sea ang military exercise. Mababawasan lamang umano ang kumpiyansa ng Pilipinas sa sarili kapag nagpadala ng mga tagalabas na puwersa para pangalagaan daw ang ating seguridad sa pinag-aagawang teritoryo. Wala pang tugon dito ang ating pong pamahalaan. Sa Abril 22 hanggang sa Mayo 10 ang gagawin pong balikatan exercises. Kabilang po sa mga susubukan dyan ang Mid-Range Capability Missile System ng US Army na gaganapin malapit sa Taiwan at South China Sea. Pero talaga itong China, ano ha, ang gusto ho ninyo, eh, ibuli nyo lang kami ng ibuli. At wala kaming gagawin kundi panoorin lang kayo.
Samantala, ilang Chinese Maritime Militia vessel sa Bajo de Masinloc ang napag-alamang pinintahan lang pala katulad ng mga barko ng China Coast Guard. Ayon sa Philippine Coast Guard, posibleng kapalit lamang na barko ang mga ito. Pero wala raw taglay na magandang navigation at surveillance equipment ang mga militia vessel. Wala rin daw palatandaan ng CCG ang mga nasabing barko. Ayon sa PCG, posibleng ginagamit ng Beijing ang Chinese Maritime Militia bilang mga alternatibong barko kapag wala ang China Coast Guard. Nananatiling malapit sa Bajo de Masinloc ang apat na Filipino fishing boats. Wala namang napaulat na pagbabago sa bilang ng Chinese militia vessels sa lugar.
Nakita mo itong China, ano ha? Hindi mo nga talaga maunawaan ang kanilang gustong mangyari. Ipinagkibit balikat po naman ng Department of Transportation ang mga babala na mas malawakang protesta bago ang April 30 deadline para nga po sa traditional jeepney consolidation. Ito nga po kasunod ng dalawang araw na transport strike noong pong April 15 at 16. At ayon kay Transport Undersecretary Andy Ortega, alam na raw po ng pamahalaan kung anong mga lugar ang dapat tutukan tuwing may mga nangyayaring tigil pasada. Nauna pong iginiit ni Transport Secretary Jaime Bautista na bigo umano ang nagdaang strike dahil nagdulot lamang ito ng matinding traffic sa Metro Manila. Pero giit ng grupong Manibela, hinarangan ng mga otoridad ang daanan ng transport caravan at nagbunga nga ito ng mabigat na trapiko. Abangan po ang ating Think About It Today. Ito po'y may kaugnayan po dito sa programang ito.
Patuloy pang tumataas ang kaso ng pertussis sa 6 na rehiyon sa bansa. Ayon sa Department of Health, naitala ang mga dagdag na kaso sa Cagayan Valley, Central Luzon, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao at maging sa Bicol. Tumaas daw ang bilang ng mga tinatamaan ng pertussis sa mga lugar na yan sa nagdaang 6 na linggo. Hindi bababa sa 1,477 ang mga naitalang kaso ng pertussis mula Enero 1 hanggang April 6. 63 naman ang bilang ng mga namatay sa sakit.
Nagpaalala po naman ang PAGASA na maghanda sa mas mainit pang panahon sa mga darating na araw. Ayon po sa State Weather Bureau, posibleng lumampas sa 40 degrees Celsius ang temperatura sa mga susunod na araw. Ngayon pa nga lang daw ho ay naungusan na ang tinatayang maximum temperature para sa buwan ng Mayo. Pumalo nga po sa 40 degrees Celsius ang temperatura sa ilang bahagi ng Isabela Province noong April 15.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.